O, diba? Oh, nakakahingal na. <laughs> Good morning, Lodi Loves and Sisi Loves. Nandito na naman tayo sa Tinuy-an Falls sa Bislig, Surigao del Sur. So last week pumunta tayo dito, ano? Sobrang nag-enjoy tayo kaya binalikan natin. So ayan yung waterfalls dito sa Tinuy-an Falls. Yan yung pinakamababang falls. So yung pinakamalaki is nandun pa. So tara, pasok na tayo. Ayan. So eto nga pala ang entrance dito sa Tinuy-an Falls. So dyan tayo magbabayad ng entrance fee. Ate, pila ang entrance?
55 per head ang regular, ma'am. Ang PWD and senior is 44.
Ah, okay. Ako, 44?
Then ang Yes po.
44 tapos 55 ang regular.
Ang bata nga below 7, ma'am, libre pa.
Ah, libre pa na yung below 7.
Senior. Tabangin ko na rin
Senior isa na.
Nanay, senior na.
Ano na? Kakatapos lang natin magbayad dyan, ano. So, 55 pesos for regular, 44 pesos sa mga PWD at saka senior citizen. Wow! <laughs> Nakaka-excite lang. <laughs> Tingnan nyo, oh. So, ayan na yung falls, oh. <laughs> Diba? Hi, Savannah! Excited ka? <laughs> Hugot-hugot, mami. Excited ka? Wow, ang ganda lang ng vibes dito, ano? So, ayan o, may mga cottages dito. Saka imagine nyo, dyan kayo sa may mga cottage. Tapos, ito yung view nyo. Ayan. Napakagandang Tinuy-an Falls. Wow. Grabe. Last week, nung pumunta tayo dito sa Tinuy-an Falls, ano, mas maraming tubig yan. Ngayon, hindi na gaanong karami. Apparently, 2 months nang walang ulan dito sa Bislig. Kaya, ganyan, kukunti na lang yung tubig. <laughs> Pana.
Grabe. Wala talaga akong ibang masabi kundi ang ganda ng Tinuy-an Waterfall. <laughs> So, ikot lang tayo para makita niyo yung buong place. <laughs> Oh. O, diba? Nakaka-relax lang talaga dito sa Tinuy-an Falls. Aakyatin lang pala natin yung tuktok nitong Tinuy-an Falls. So, yan yung stairs paakyat. Kasi may waterfall din doon sa taas. Oh. Pag aakyat pala tayo dito, no, kailangan lang natin na may kasamang tour guide. So, tip lang yung kailangan nating ibigay sa kanila. Magkano lang kung magkano lang. Ang taas naman itong aakyatan natin. Ayan, oh. Ayan.
Kita ko yung sweat mo, ate.
<laughs> Grabe. Wow.
Kung tinuyuan ko. <laughs> Literal na tinuyuan yun.
Hi guys.
Walang saka yun.
Welcome to the Tinuy-an Falls.
Nasa baba pa lang tayo pero nakakahingal na. <laughs>
Yung tipong di mo ma-appreciate yung view dahil sa pagod.
Grabe. Oh.
Ah, ilong oy.
<laughs> Grabe to.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Yan yung tour guide natin. Whew. Ayan na. Andito na tayo sa taas ng malaking waterfall.
So, kaduha. Sa pangliko ay.
Wow. Ayan. So, iikot lang natin.
Dili na ni kay diri lawom dili.
<laughs>
Sobra? Ah. Kaso dito kay nanay
Oh, may talon ko dito. 25 to 30 feet ang kalon mo na dia.
Ay, oh, galing na tayo dyan, no? So, aakyatin lang natin yan. Papunta doon sa taas. Tingnan natin kung ano nang ito yung daan natin, no? Okay.
Saka ito pala yung makikita natin dito sa pinakatuktok ng Tinuy-an Falls. Nice. Grabe. Yung Tinuy-an Falls pala, 4 layers. Yan yung pinakatuktok. Yung first layer. Yung second layer naman is yan. Yung pangatlong layer naman is yung pinakamalaki doon. At saka yung pang-apat na layer is yung nasa baba, yung pinakauna nating nakita. So, diba? Grabe. Nakaka-amaze lang ano, yung ganda ng kalikasan dito sa Pilipinas.
<laughs>
Banana!
Yun, eh, Simon.
Banana! Yan na. <laughs> Wow! Excited na. Wow! <laughs> Ang sarap maligo dito. Ang ganda pa ng falls, oh, yung Tinuy-an Falls. Ayan. Ayan. Yun yung may mga bato-bato pa dito, oh. Ayan. Imagine, no, magsiswimming ka, tapos ito yung view mo, yung falls. Ha, di ba? <laughs> Ay, oh my gosh. <laughs>
Hi guys!
Lasing na ako, guys.
Bye guys! Welcome to my vlog guys!
Hi!
Hi vlog! Welcome to my guys!
Ate, bakit sa
Hi! Hi vlog!
Wow!
Welcome to my guys!
Sarap mag-swimming dito. Ayan na.
Ay na, magpupunta kami dati. Diyan ka.
Tara, mag-uwi tayo.
Dapat tayo dito na ba?
Balik na.
Dito pag
Ate, mag-video ka din ng ano. Ay, nag-video ka na pala. Dito ka sa tutoy ko.
Dito ka sa dibdib ko.
That's it.
Alright, let's go!
Video, ma'am, video, ma'am, video, video, ma'am.
I hope na-enjoy nyo rin ang Tinuy-an Falls dito sa Bislig, Surigao del Sur. Hanggang sa susunod na gala, salamat! Bye-bye!